Guys, pauwi na kami. Kami lang to.
Ayan na guys, ito yung part 2 ng ating pagbiyahe papunta ng Taoyuan. Ayan, kung makikita nyo guys, yung mga daan, yung mga sasakyan, nasa proper, ano talaga sila, proper way, kumbaga. Hindi sila sa lahula. Walang nag-overtake, walang nagpapabilisan. Ayan. Tsaka yung ano nila guys, talagang amazed talaga ako sa mga patakaran nila. Especially sa daan. Tsaka tignan mo guys, may mga marami silang ano, kaya hindi masikip, hindi traffic kasi marami silang daan na pwedeng madaanan. Ayan. Tsaka guys, halimbawa ganyan, maluwang ang kalsada nila, walang traffic na madalang ka makakita ng traffic sa highway. Unless na doon papunta sa bundok and meron talagang traffic. Pero pag dito sa city, wala ka talagang ano guys, wala kang makikitang nata-traffic. Oo, marami silang mga ano, mga stoplight, pero hindi ganun ka tulad sa atin na traffic talaga. Tingnan mo, may mga overpass sila, may underpass. Ayan. Halimbawa, merong ganyan, oh. Meron pwede kang dumaan dun sa taas kung yung way mo eh sa ibang lugar naman, hindi nagsisiksikan sa daan. Nakakatuwa lang guys sa mga ibang lugar. Sana ganito din sa atin, ano, sa Pinas. Yung walang traffic. Kahit gaano karami yung sasakyan mo, wala talagang traffic kasi marami silang pwedeng daanan. Meron mga overpass, flyover, ganun ba? Tingnan mo.
Tsaka, ang linis ng ano nila guys, ang linis ng, tulad ng sinabi ko dun sa una kong video, ang linis ng ano nila guys, ng mga sidewalk, wala kang makikitang mga vendor na pakalat-kalat. Tsaka yung mga basura nila guys, tignan nyo. Wala ka talaga makita, nakakakita na. Wala kayong nakikita na mga plastic na namuti-puti dyan sa mga gilid-gilid. Talagang meron silang mga sweeper guys. Kasi yung mga matatanda dito na hindi, na pwede pa naman sila magtrabaho, kahit yung mga PWD, yan. As long na kaya nilang magtrabaho, kahit paika-ika sila, pwede silang magtrabaho guys. Binibigyan sila ng government ng trabaho. Kahit yung mga senior nila may mga pension na yan. Pero nagtatrabaho pa rin guys. Ganun sila ka ano dito sa Taiwan. Ayan, siguro nasa kalagitnaan na kami ng ano, nasa kalagitnaan na kami ng tawag nito, ng Taipei at saka Taoyuan. Ayan, nag-ano na kami, malapit na kami niyan sa Chongli, kung saan kami dati napunta din. Tapos, sa kabilang daan naman na yan, diyan ang daan on papunta ng airport. Kasi hindi kami kasi dito kami sa south ng ano, south ba o north? Basta yun na yun. Basta sa kabilang side naman yung papunta ng airport. Ayun yung may yung sasakyan na kotse. Ayun, doon yan papuntang airport yan. Kami naman dito, kami naman sa kabila dumaan kasi hindi naman yung papunta ng airport. At tingnan nyo mga langga, kahit yung mga puno nila sa bukid, sa bundok, tignan nyo, oh, green na green, diba? Ang lulusog ng, ang fresh na fresh, tignan nyo yung mga dahon kasi nga talagang alaga nila yan. Alaga nila kahit sa bundok. Di tulad sa atin may mga upaw-upaw. Tignan mo sa kanila. Tapos, ano yung mga puno ng kahoy nila guys? Ang linis ng mga ano, ang linis ng puno. Talagang nililinis nila sila. Aware talaga sila sa kalinisan kahit sa bundok. Tsaka wala kang makikitang naglalaging dyan. Bawal. Tignan nyo, oh, kahit yung mga maliliit na puno. Tignan nyo guys. Sariwa, sariwa. Fresh na fresh tignan.
Parang nasa city lang siya, di ba? Ang linis ng ano, ang linis talaga ng mga kapaligiran nila. Especially sa city, syempre malinis talaga yon. Eh ito nga, papunta na ito sa, kumbaga sa mga, sa atin ay mga barangay, bayan-bayan, ganun. Yung Taoyuan, parang bayan, parang ano siya kasi ang main city talaga nasa Taipei. Yun talaga ang sentro ng Taiwan, sa Taipei, Taipei City. Ito naman ay papunta ng mga south, north, mga ganun ba. Tsaka alam nyo guys, sa bus, hindi ka pwedeng kumain. Kaya yung dala naming pagkain, kasi sabi ko nagugutom ako, hindi ako nakapag-almusal. Yung binili kong pagkain, hindi rin namin nakain kasi nga hindi pwedeng kumain sa bus. Kaya ayun, antay pa naman yung masarap sana yung kainin kasi mainit-init pa. Kaso hindi nga po pwede, bawal nga. Kaya nag-antay na lang muna, relax muna ang tiyan namin sa gutom. Ayan. Ayan, medyo malapit na kami guys. Tingnan nyo guys, tingnan nyo sa may ano, meron parang flyover. Ayan. Yung galing ng pabalik na yan, pwede kang dumaan dyan. Tapos meron ding pwede ka rin mag MRT. Kaso nga lang yung way namin is malayo sa MRT. Kaya nagbus kami. So bali isang oras ang biyahe namin papunta ng Taoyuan from Taipei City. Ayan. So tiis-tiis lang muna kasi nga nagugutom na talaga ako guys that time. Kasi nga hindi nga ako nag-almusal, para kape lang ako nung ano, okay. Nagkape lang ako konti, hindi ko nga naubos yung kape ko. Kaya ayun.
So, yun na nga guys. Thank you, thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa aking channel, especially sa aking mga team, Team Kigwa Nation, Team Kapamilya ni Mami Josie, at sa Team Paangat ni Bro Nilo Magnay. Thank you, thank you so much guys. Sir Biba, Kuya Rafi, Kuya Flop, thank you so much sa mga support nyo sa akin guys. At sana hindi kayo magsawa sa pag-support sa akin. Hindi kayo magsawa sa panonood sa mga video ko na minsan walang kwenta. Ayan, Sir Biba. Ayan, meron na akong voice over, Sir Biba. Sana perfect na yan <laughs> sa'yo, ha. Ayan, thank you so much sa paggabay sa akin, sa lahat ng sa mga content ko, kung anong pwede kong gawin. Ayan, hindi ko talaga nakakalimutan yung mga tumulong sa akin before ako nag-start. Lalo-lalo na kay Kuya Rafi, all the way talaga yung support niya sa akin, lalong-lalo na sa aking WH. Tapos, sa team Kigwa Nation, kay Ruel, kila Perky, ayan, kila Debbie, kila Michelle, special mention talaga ang ano, kasi sila ang Team Kigwa Nation kasi sila talaga yung nag-support sa akin. Sa lahat-lahat, lagi nandyan sila kahit busy, lalo na si Perky. Kahit nasa CR, sige lang kuskus, sige ano, pindot-pindot kahit yung cellphone niya eh talagang ano na, ano, minsan matay-matay na yung cellphone niya, sige pa din, kahit hindi lang naman sa akin nagsusupport si Perky, sa lahat ng sinusuportahan niya. Kaya number one ano talaga si Perky sa mga sinusuportahan niya. Ano talaga siya, supportive talaga siya. Ayan. Kaya kay Sir Biba, Sir Biba, maraming salamat sa iyo. Maganda nga na nandyan ka, nakikita mo kung ano nakikita mo, sinasabi mo para at least alam namin, mayroon kaming mabago sa mga ginagawa namin content. Ayun. Isa ka sa gumagabay sa mga sinusuportahan mo, sinasabi mo kung ano yung dapat gawin, kung ano yung maganda, yung hindi maganda. Kahit na minsan hindi magandang pakinggan o hindi magandang basahin, pero at least nasasabi mo yon.
Pero na lang sa iba na syempre na na-offend. Pero para sa akin eh, maganda nga yung nabo-voice out mo kung ano yung nakikita mo sa mga content namin. Yun. Maraming maraming salamat sa paggabay. Hindi man perpekto yung mga content ko, pero syempre gusto ko naman na medyo mag-level up naman, siyempre 2024 na. Kaya ayan, meron ang sabi ni Sir Biba, lagyan ko ng voiceover. Kaya ito, nag-ano ko na, nag-voiceover na ako, Sir Biba. So, yun na nga guys. Thank you, thank you so much sa pag-support niyo ulit sa aking premiere. See you ulit next video. To be continued guys. Meron pa, marami pa <laughs> akong i-upload. Ayan. Thank you, thank you so much and God bless everyone.